Ito, naka mid. Ito, dagdagan lagyan natin low. Kumbaga, naka isang amplifier lang gagamitin natin. O, ayan. Ngayon, tihaya natin to para mas marinig na maayos. Kalang gumulong dyan. Ayan na.
I can tell by your eyes that you've probably been crying forever.
Ang hanip talaga tumunog itong, itong T D U na concert na ito. Welcome to my vlog. For today's video, sinabi ko na sa mga previous vlog ko na ito, papatibayin ko yung tweeter natin gamit yung eto. Ito, pasensya na kayo sa kamay ko ha. <laughs> Disclaimer, unahan ko na kayo. Pasensya na sa kamay natin kasi uh, galing tayo sa repair ito. Puro katabi ko, puro mga gawain nito eh. Kaya medyo marumi. <laughs> Sino to eh, singit vlog lang naman ito. Kasi wala naman ako wala naman akong content kapag hindi ako makagawa ng video ngayon. Ano ito? Bali papatibayin natin ito. O, bago natin gawin to guys, medyo kang ko ulit to, ina- inanalyze ko ulit at pinag-aralan ko ulit. Medyo ito, pansinin nyo. Ito ground nito eh. Yung in niya, in negative dito sa may itong butas na to. Ito, ito. Ito sa taas na to. Tapos, nag-series lang ng dalawa yan eh. Dalawang mylar na yan. Yung value niyan, one five five, one point five, and then yung isa, one oh five, eh, one U F. one U F and then one point five. Nag, nag, yan o, nag-series yan dyan. Uh, negative two dito sa may, anong side dyan? T one and then T one positive and then T two negative. Eh, wala kang signal makukuha dyan eh. Wala kang makukuha kasi ground ng pinanggalingan niya eh. Ground, eh, saan ka, kwan, saan kumuha yan eh. Wala namang signal pumasok yan. Kasi yung signal is ito. Ito, ito, butas na ito. Yan, dito. Yan, in, positive. Ito yun. Oh. Wala namang tumuloy dito eh. <laughs> Kaya, in ito. Ito yung mylar na ito, yung three point three. Yan, three point three, papasok siya dito. Yan, lalabas siya dito. Ito na yung may signal. Itong T two.
Yan, tapos itong kapasitor na ito na parang varistor yung dating. Pero fuse lang naman ito eh. Mabilis ito ma-open kapag masobrahan sa ma-overload siya. Bali, papalitan natin ito. Itong dilaw na ito. Yung parang varistor. Palitan natin ng, hindi ko alam kung ano exact na pangalan nito eh. Sa mga nakakaalam eh, comment na lang kayo dyan sa may comment section. Ano ba tawag ito? G K six zero five. Para mas tumibay ito. Kasi tweeter yung out niyan eh. Ito, in, tapos out niyan dito. Nag-series lang ng three point three. Tapos, series ulit ng kapasitor na yan na dilaw. Tapos, out niyan is T two na. Ayan, out na yan. Magiging tweeter, out two. Guys, pang kwan lang ito ah. Uh, pang two-way. Two-way lang ito. Woofer and then tweeter lang siya oh. Wala siyang mid. Ngayon, ang gagamitin ko na bulb is itong dental fuse. Dental fuse bulb. Ang sagwa talaga ng kamay ko ah. <laughs> Ito yung ipapalit ko dito. Yan. Babaon ko lang siya dyan. And then, tingnan natin kung ano yung aging mangyari. Kung iilaw ba siya ng malakas, eh bago, magbago ba ito nog or hindi. Ito, nabutasan ko na. Pasensya, pasensya na kayo sa background natin. Medyo maingay kasi dito tayo sa labas eh. Medyo masikip dun sa may loob ko. Hindi pa nakaayos ulit. Ayan, ganyan na siya. Oh. Binutasan ko na medyo malaki na butas para sakto i-mounting yung paa ng uh, dental fuse natin. Ito, kwanto eh. twenty-four volts na fifty watts yata ito. Alam ko fifty watts ito eh. twenty-four volts na fifty watts. Same to sa may uh, peanut bulb. Yung pahaba naman. Ayun, ibalihinan ko na lang and then wiring natin. Wiring ko na para hindi na umahaba yung video natin and then retro testing na lang. Yung, yung nilagyan ko lang pala guys, kwan lang to ah. Yung tweeter lang na section. Yung sa woofer, wala na. Kasi hindi nunod niya nilagyan ng uh, bulb yung, yung woofer. Kasi ito may induction coil na siya oh. Lang pa nga siya na parts oh. <laughs> Ngayon, inangin ko lang ito and then wiring ko na. Kasi ito, nilagay ko na yung uh, fuse bulb and then nahinang ko na. Ayan. Tapos yung wiring, ayan oh, naka-wiring na rin. Pasensya na sa wire na ginamit ko. <laughs> Ordinary wire lang ginamit ko eh. Ayan. Bali yung kinuha ko na linya pala guys, yung ground is or negative is dyan, dyan din mismo sa may in-out na yan oh. Neg- negative and then positive. Ay, ito na sa may paa ng dental fuse. Yan, kasi T two out yan eh. Oh. Tapos yung ground, dito ako kumuha ng ground para mas matibay siya. Dito sa may, uh, ito kasing common eh. Sa may common dito.
Ah, ito, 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 itong in, in negative. Out naman, yung out na positive dito sa may ito T two. And then, yung ginamit ko ay itong dito sa may T two negative and then T one positive na yan. No? Yan, no? Kasi may nakaseries na kwan dyan. May nakaseries parallel na dalawang resistor na dalawang mylar na yan. Ayan, ito, ito. one point five and then one U F. Mas matibay yan kasi dumaan yung ground dyan. Galing siya dito, galing dito, papasok siya dyan sa may dalawang paa na yan, papunta siya dito. Kaya mangyari, mas matibay kasi pati yung ground mo, meron na ring mylar capacitor. Yan, kaya dito siya, oh, negative. Dapat dito ako maglalagay din, dito, di ba? Sa tabi nito. Para magiging common siya. Ang ginawa ko, dyan ako naglagay, dito. May purpose din pala guys. <laughs> Hindi mo rin pala siya masabing scam. Kasi may purpose din eh. Para mas matibay yung ground mo, eh, kailangan mo rin mag-series na ng mylar or resistor. Ang ginamit dito is mylar. Yan, negative, and then ito is positive na mayroon ng dental fuse. Ay, nasundan nyo. O yan, eh, focus ko ng maayos. O. Wala kasing naka-indicate dito sa baba. Dito ako nag-inang sa baba kasi wala pa mga abang na mga paston tab eh. Yan. Tapos ang amplifier ang gagamitin ko, ito, seven three three, para hindi na umaba yung video natin. Naka standby na siya or naka-on na. And then audio source natin, laptop, wala nang processor. Yung setup, ito, naka-mid. Ito, dagdagan lagyan natin, low. Kumbaga, naka isang amplifier lang gagamitin natin. O, ayan. Ayun, tihaya natin to para mas marinig na maayos. Kalang gumulong dyan. Ayan na.
I can tell by your eyes that you've probably been crying forever.
Ang hanip talaga tumunog itong uh, Thunder seventy, ah, Thunder, sorry, ngayong T D U na concert na ito. Ah, papansin ko pala guys, dito sa may dental fuse nito, kahit yung sobrang lakas na yung driver unit nyo or tweeter nyo, lakas na yung volume, hindi siya ganong umiilaw. Unlike sa may mga ordinaryong bulb na yung nabibili lang sa may motor shop, yung bilog na malaki na bibili ko, mas mabilis umilaw yun. Ito, di ganong siyang umiilaw.
I can tell by your eyes that you've probably been crying forever.
Nagbabaga-baga lang siya ng konti. <laughs> Bagay, malakas naman kasi itong T D U na ito eh. Tsaka, mas maganda itong ginamit na ganitong klaseng dividing network kasi puro yung mga high, pang high voltage yung ginamit na mga capacitor. Tulad nito, two hundred fifty na to eh. Ano, two hundred fifty na, two hundred fifty. Mataas din. Katulad sa mga kapasitor na yung gold na tag fifty volts lang yun eh. Medyo may, ah, one hundred volts pala, medyo mahina yun. Ito maangas, maangas na dividing network. Yan lang yung sikreto niyo guys, para mas matibay siya. Yung ito, yung, yung parang varistor na ito, pwede nyo palitan ito. Fuse bulb or kahit anong bulb na twenty-four or twelve, pwede yan. Diskartehan nyo na lang kung paano siya ma-mounting. Ito, mas maganda kasi halos fix lang siya oh. Yung pwesto nyo dyan, halos akma lang sa may dental fuse. Yan, dental fuse ang tawag ko rito kasi mukha siyang ngipin. Kahit dun sa may, kahit i-con mo yan, kahit i-google mo, ang, ila, ang lalabas dito is dental fuse din yung tawag ng paring Google dito. Kasi siguro dahil mukhang ngipin siya. <laughs> Ayan. Angas, angas na diskarte. Abangan nyo na lang sa uh, upcoming videos ko. Uh, more on tweeter ulit siguro tayo. Kasi may mga ginagawa ako na mga dividing network eh. Yung nakaraan na yung three-way ko, yung three-way na yung sa crown, anip din tunog nun kahit nakopya. Eh, delikado yung mga tweeter doon, eh, lalo yung mga maliliit na tweeter. Lalagyan ko ng kwan yun, yung mid and then high lang siguro, lalagyan natin ng bulb para mas matibay siya. Ah, sa ngayon, ito lang muna para may meron lang ako may co-content. Angas na, pwede na i-fix ito. Ang problema, itong bulb na ito, eh nagamit ko to doon sa may tweeter ko eh. Ah, pwede na rin siguro i-fix na lang dito, tapos hanapan ko na lang ng ibang bulb yung tweeter ko. Angas ang tunog. Oh. In terms sa nagbago o hindi yung tunog, alos hindi, na, hindi rin naman nagbago eh.
I can tell by your eyes that you've probably been crying forever.
Ito okay rin naman ito eh. Ang problema, minsan hindi na open ito. <laughs> Masusunog na yung tweeter mo, ito hindi pa na open ito.
Ayun, hanggang dito na lang yung vlog natin kasi ayoko rin na masyadong mahaba ng video. Eh, nauumay rin kayo pag masyadong mahaba eh. Ayun, bago tayo magtapos, eh, siyempre magpo-promote muna tayo ng mga social media pages natin. Una, uh, Facebook page. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow ng Facebook page ko. My Facebook, and then siyempre pakishare ng mga video natin. Uh, YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then paki-hit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga sunod na video natin. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.